Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video ay pakakainin ko guys yung aking alaga na si Yumi. So araw-araw guys, excited siya lagi sa kanyang pagkain. So ipakita ko sa inyo guys kung ano yung pinapakain ko sa kanya araw-araw guys. Ito yung guys. Ayan. Mayroon akong kalabasa at saka yung pork. Yan yung kanyang pagkain guys. Ito guys, oh. Yan. Yan yung guys, oh, kalabasa. Yan. Ito guys, ano to? Hatiin ko yan dahil mamayang gabi din yung kalahati. Ito guys, ang kanyang pork. Yan. Habang mag-slice tayo ng kalabasa niya guys, maglalagay lang ako ng kanyang dog food. Ito guys, may kunting kanin at dog food. Yan. Tapos guys, lagyan ko siya ng sabaw, yung pinagpakuluan ko ng kalabasa at pork. Yan. Habang i-slice natin yung ating kalabasa at saka pork, papalambot natin yung kanyang dog food. Ganyan lang guys. Yan. Araw-araw yan guys, excited sa kanyang pagkain. At bago ko siya pakainin guys, gusto niya tikman niya muna yung kanyang pagkain. Kasi minsan, may ugali din siyang maarte. Pag hindi niya gusto yung pagkain, ayaw niya kainin. Medyo mainit pa, so ilagay lang natin dito guys. Ayan. Tapos itong karne, pinalambutan ko na yan ng gusto guys, para malambot pag kinakain niya. Ano to guys, walang timpla. Ano lang yan, ilalaga mo lang siya. Medyo mainit. Ayan. Panay kasi ang kalabit niya sa akin guys, kasi nga siguro nagugutom na siya. Pero hindi naman niyang gutom guys, kasi sa umaga, meron yan siyang pagkain. Umiinom din yan siya ng gatas. Tapos mayroon siyang pandesal kasi mahilig siya kumain guys ng pandesal. Yung ang kanyang pagkain. Ayan. Tapos ilagay na natin dito guys. Oh. Ayan. Ito pa, hindi pa natin na-slice. Ganyan lang. Tapos, so may natira ko guys. Ito, ipapatikim ko sa kanya guys.
Ayan siya guys, oh, nakaabang. Oh. Sige na, tikman mo na yung pagkain mo. Ayan, ganyan yun siya guys. Pag habang pinapakain mo na sa, handaan mo pala siya ng pagkain guys. Kailangan patikim mo sa kanya yung kanyang pagkain. Ayan. Ayan. Mamaya na ha, saglit lang. Ayusin ko muna yung pagkain mo. Wait. So ngayon guys, atin na siyang haluin. Medyo mainit. Kaya malambot na yung kanyang dog food. Ganyan lang kasimple ang kanyang pagkain guys, araw-araw. Ano siya eh, twice a day siya kung kumain. Like tanghali at saka sa gabi. So ngayon, ang pagkain niya ay mga 12:45. Tapos sa gabi naman 7:45. Yun ang kanyang oras ng kanyang pagkain. Sa umaga, ano lang siya, milk. Alam niyo ba anong pinapainom ko guys? Bear Brand Swak. Yun ang gustong-gusto niya. So medyo mainit pa siya guys. Palamigin ko lang siya muna ng mga ilang minuto. Mamaya ibibigay ko na sa aking alagang si Yumi. So ayan siya guys, nakaabang. Sabi ko kasi sa kanya, medyo mainit pa yung kanyang pagkain. Antayin na lang niya. Yan, nag-aantay lang din siya. Hello baby! Yumi! Yumi! Kain na ikaw? Gutom na ba ang baby Yumi ko? Oh, ganyan siya guys. Kaantay lang talaga yan siya. Maya-maya ibibigay ko na kanyang pagkain. So ito na yung pagkain niya guys. Medyo malamig na. Ngayon ibibigay natin sa kanya. Oh, ito na. Ayan ang pagkain mo baby ko. Ayan na. Kain na. Yan. Inaamoy niya pa yan guys kung talagang magugustuhan niya. Kain ka na. Mayroon na yung ulam. Kasi minsan may ugali talaga siyang maarte. Pag hindi niya gusto, ayaw niya kainin. Ayan si Yumi. 1 year old na yan siya guys. Nag-iisa naming aso. Nako, mahal na mahal namin yan guys. Lalo na yung mga anak ko. Yung bunso ko, nako, pagdating niya galing sa school. Grabe ang ano niya diyan sa ano niya, aso niya. Love na love niya talaga. Pag nagustuhan niya guys yung pagkain niya, ubos yan. Dinidilaan pa niya yung pagkainan niya. Tapos ayan ang kanyang tubig, nilagay ko dyan sa gilid ng upuan. Kaya tingnan mo naman siya, oh, lubong-lubo. Sarap, Yumi! Wow, ang sarap ng kanyang pagkain. Ayan guys, so ubos na yung kanyang pagkain. Yan, nagustuhan niya talaga yung pagkain niyang kalabasa, kunting pork, kunting kanin, at saka dog food. Yan lang everyday niyang pagkain guys. Yan, nagustuhan niya, oh, dinidilaan niya pa yan guys. Ganyan siya. Yan. Yan mo, hila-hila niya na yung pagkainan sa ilalim. Wala na kasing laman yan, dinidilaan niya na lang.
Kaya natutuwa ako kasi napakatakaw niya. Oh, tignan mo. Ginagawa niya. <laughs> Ganun siya katakaw pag nagustuhan niya. Pero pag yung pagkain na, halimbawa carrots guys, pag binigay ko sa kanya, hindi talaga niya maubos yun guys. Ayan oh, ubos na ubos yung kanyang pagkain oh. Oh, bibi, ubos na? Wow! Very good naman ang baby ko ah. Baby, patingin si mami. Agoy! <laughs> Busog na busog na talaga siya oh. Pag carrots guys, talaga hindi niya bit ang carrots. Gusto niya talaga kalabasa. Ayan na siya. Inom ka na ng tubig. Inom na tubig ikaw. Oh, higa na siya. Higa na. Wow, ang sarap.